Ikaw bibigyan ko ng bagong makeover ngayon! Nakikita mo ba, Parsha? Nakikita mo ba?
Amira 2.0 is definitely back.
Isa-isa niyo na tayo. Palagay niyo, sino kaya susunod?
I don't wanna think about it.
Kaya panic mode na rin ang mga halangang bituka.
Nakaposisyon na kayo.
Yes, sir.
Kailangan na bang makita si Amira?
PBI to, no? Atapang at tao.
Ah! Rose! Ate! Rose! Ate! Tulong! Ate! Tulong!
Pero kung inaakala ninyong kabisado ninyo na ang takbo ng kwento,
Lapit na tayo magkita.
Pues, nagkakamali kayo.
Alam kong ikaw ang nag-utos sa pamamaril sa bahay. Kayo lang ang may kakayanan at kademonyohan para ipagawa yon. Tapos nandito ka ngayon?
Kamusta si Rose? Anong kalagayan niya?
Sino ka ba para magtanong?
Dahil ako ang tunay niyang ama.
Ang sariling kapatid tuluyan na kayang maging kalaban.
Huwag mo na ibigay yan, La. Baka kung saan lang yan itambak ni ate sa mansyon ng Tere.
E di wag. Kung ayaw mo, di saksak mo sa baga mo.
Walang kakalma dahil si Rose isa palang Terra.
Is that my new tita?
Sigurado ka ba na si Amira lang ang kalaban niyo?
Tuloy-tuloy ang mga pasabog sa #1 revenge drama ng Pinoy.
Payagan mo na akong maghiganti sa kanila para kahit paano maramdaman ko na buo ulit ako.
Naiintindihan ka ni Maria Makiling. Gawin mo kung anong kailangan mong gawin, Amira.
Ito na nga yung kinakatakot ko. Sinaksak niyo na lang ako, ate!
Makiling, 3:55 PM sa GMA Afternoon Prime.
Ibig sabihin ba ipipihit natin yung plano natin para sa bagong kaaway?